Hi, hello, magandang umaga po sa inyo mga kakatuka. Yun po ay magbibigay po, po ako sa inyo ng update sa aking mga pasisiw dito. Okay, yan po yung sisiw ko mga kakatuka. Lagay ko na po sila sa limber. Ang edad po nito ay nasa one month and three weeks. Ayan, medyo malaki na po sila mga kakatuka. At kung napapansin niyo ay nililigo ko po sila, no? O yan, no? Nabasa po sila. Nililigo ko po yan mga kakatuka. Para po gumanda ang kanilang pakiramdam, maging kondisyon po ang kanilang katawan, no? Yan, importante po kasi sa sisiw natin na maligo sila. Basta nasa tamang edad na. Pero kapag nasa one month old and kalahati, hindi ko pa po sila nililigo. Kasi baka hindi pa po kaya sa kanilang katawan yung pag-absorb ng lamig mga kakatuka. Kaya ngayon ko pa po sila nililigo mga kakatuka. Kaya yan. Marami po kasing purpose yung pagliligo natin sa mga sisiw, no? Nakakatulong po yan para masanay po sila sa lamig. Kasi hindi naman masama yung pagliligo natin sa mga sisiw mga kakatuka. Nakatulong din po yan para matanggal yung mga init na namumuo sa kanilang katawan. Na simula pagkasisiw nila, hindi pa po sila naliligo. Hindi pa po nawa, napalitan yung init sa kanilang katawan na matagal na naipon sa kanilang katawan. Kaya kailangan din po yung pagligo natin sa ating mga sisiw mga kakatuka. Yan, no? Kung napapansin niyo, kondisyon po sila. Parang masaya po sila na nililigo ko sila. Parang bata lang din po yan na kailangan ding liguin para ding malinis po ang kanilang katawan. Para hindi po gaano uminit ang kanilang katawan, no? Kasi araw-araw po natin silang pinapakain ng feeds eh. Alam naman natin na yung feeds ay nagbibigay po yan ng init sa ating katawan, no? Pero kapag nagliligo po tayo ng ating mga sisiw mga katuka, na kailangan po ay maganda po ang kondisyon ng panahon. Maganda po ang panahon, wala pong ulan, para mabilad po natin sila sa araw. Kasi kailangan po may balik natin kaagad sa kanilang katawan yung init mga katuka. Kasi kapag malamigan po sila ng matagal, no, ay hindi po maganda yan. Kasi Prone po sila na magkaroon ng sipon mga kakatuka kapag uh, matagal po silang nababad sa lamig. Kailangan po natin mapatuyo kaagad yung kanilang balahibo para po bumalik ang sigla ng kanilang katawan. Nakatulong din po sa sisiw na maligo natin mga kakatuka kahit minsan lang para matanggal din po yung mga kuto sa kanilang balahibo. Kasi meron na po kasi siyang silang mga kuto eh. At saka kapag magpupurga po tayo ay hindi po lalabas lahat ng bulati, no? Pagka hindi po natin siya nililigo. Napapansin naman po natin yan sa ating mga tandang na manok na kapag purgahin natin sila ay kailangan din silang maligo para lalabas lahat yung bulatis ng katawan. Tulad lang din po yan sa sisiw mga kakatuka. Kailangan din po nilang maligo pag pinupurga po natin sila para matanggal po talaga lahat ng kanilang bulatis kanilang katawan. At saka hindi lang bulati ang matanggal, pati mga kuto, mga parasite sa kanilang balahibo ay matanggal din po. Kasi sinasabunan po natin yan eh. Okay, yan. Yan pong update sa aking mga sisiw dito mga katuka. Ang edad po nito ay nasa isang buwan at three weeks na po sila. So, isang bisis ko lang po silang naliligo, no, mga kakatuka. Mula pagkasisiw nila, ngayon ko lang po sila naligo. Hindi po advisable na liliguin yung mga sisiw na medyo maliit pa mga kakatuka. Kasi baka hindi po makaya nila ang, ang masyadong lamig ng tubig, no? Kasi nga maliit pa po sila, mahina pa ang kanilang resistensya. At tandaan po natin mga kakatuka na kapag magligo po tayo ng ating mga sisiw, ay kailangan po natin silang painumin ng Premoxil kaagad. Katapos silang matuyo kanilang balahibo, kailangan painumin natin sila ng Premoxil, no? Pagbalik natin nila sa kulungan, ay painumin natin kaagad ng Premoxil powder. Ang kanilang lagyan natin ng Premoxil ang kanilang tubig para po prevention sa sakit. Si prone po ito sa sakit mga katuka. Kasi maliliit pa sila eh. Lalo pat wala pang vaccine, ay prone talaga sa sakit mga katuka, no? Okay, mamaya po ay hintayin ko lang na matuyo yung kanilang balahibo para ibalik ko na po sila sa kulungan, no? Hindi ko po sila ilalagay dito ng buong araw mga kakatuka.
Uh, pinakamatagal kong paglagay nila dito sa labas ay nasa three hours lang. O, kasi hindi pa sila sanay eh. O, ayan na po mga kakatuka, no? Binalik ko na po sila dito sa kanilang kulungan para makapagpahinga na po sila kasi medyo natuyo na po sila. Saka medyo umaambo na po. Kaya binalik ko na sila dito. Saka pinainom ko na po sila ng Premoxil para prevention po na hindi sila makakasakit. Yan o, nilagyan ko po ng Premoxil ang kanilang tubig. Kunti lang po yung tubig nilagay ko para maubos po kaagad. Ayan, umiinom na po sila. Oh. Gan ganyan na po, ganyan na po ako maglaga ng aking mga sisiw mga kakatuka. Niligo ko po sila paminsan-minsan para mawala po yung init sa kanilang katawan, no? Pero kapag ka may sakit po yung mga sisiw niyo mga kakatuka ay wag na wag po niyong liliguin yan. Kasi mas lalo lang po yung lalala, no? Mas maigi na gamutin nyo, nyo muna yung sakit ng inyong sisiw. At kapag gumaling na ay saka nyo naliguin. Kasi mas lalo lang pong lumala kapag ka nililigo nyo yung may sisiw nyo na may sakit eh. Kaya hanggang dito na lang po ang aking update sa aking mga sisiw mga kakatuka. Uh, marami pong salamat sa iyong panonood at huwag niyo pong kalilimutan na mag-subscribe sa aking channel. Mag-likes and share na rin po kayo para maging updated po kayo palagi sa aking mga susunod na mga videos. Marami pong salamat sa inyong panonood.